Hello, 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 hello. Welcome to my vlog and for today's video, guys. Kailangan natin ano, gumawa ng video. Charing. Ayun, ah, uh, Saturday today. Masyado nang palapit, papalapit ang pagtatapos ng Ramadan. So, we have ten days more to go or nine days more to go. Mag-i-Eid na po. And then, success naman lahat yung fasting natin. Uh, actually, nag-stop ako ng fasting for three days. Kasi nga, uh, nagkasakit tayo. Uh, kailangan natin mag-maintain ng uh, medicine. So, uh, after nang gumaling na tayo, bumalik tayo sa normal is nag-fasting ulit tayo. Ayan, so, hindi nga lang natin naging success, hindi nga lang naging success yung ating pagpa-fasting this year Ramadan. Pero hopefully next year, sana, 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 ma-achieve natin ulit ang Ramadan fasting. Ayan, tingnan ko muna. So, may tiningnan lang ako guys. So, dito na tayo dumaan. Ayan, so, actually guys, tawag niyan, dalawang araw na akong puyat. Dalawang araw na tayong hindi maganda sa tulog dahil sa P B B yan na yan. P P, P B B Collab Edition. Naaliw talaga ako kay Esnyr. Alam mo yun, parang feeling ko parang kabataan ko yun, Charis. Naaliw ka sa Pinoy Big Brother guys. As in, doon ako napupuyat ng bonggang-bongga. Yung tipong antok na antok na ako, pero dahil naaaliw ako, nilalabanan ko. Kaya ayun, puyat na puyat tayo sa kakapanood ng Pinoy Big Brother. So anyway, nandito na tayo sa loob ng train metro station. And walang, walang kasabayan na sumakay, pero parang may parating. So mamaya ulit guys, i-update ko kayo pag uh, kung ano man makasakay tayo ng uh, bus or train. Okay? See you guys!
So ayan guys, <coughs> nakababa na tayo sa, sa bus na sinakyan natin. Actually, hindi na ako nakapag-video nung nakababa ako ng train and pagsakay ko din ng bus kasi nga uh, napakadaming tao. Although opportunity ko naman yon na mas magandang mag-vlog dahil maraming tao. Kaso lang kasi is grabe yung sa train. Ah, talagang siksikan. Hindi ka makagalaw. Hindi ko alam, Sabado naman siguro ngayon. Siguro yung mga tao na yon, hindi ko alam talaga kung saan papunta yung mga tao na yun. Ang dami talagang tao sa ano, sa train. And then, pagbaba ko sa train, dire-diretso na yung bus na dumating. Siguro pagbaba ko ng train, pagbaba ko ng uh, hallway ng train, dumating agad yung bus. So takbuhan na. Takbuhan ang naganap para hindi maiwan ng bus. So nung tumakbo na ako, ayun, ang dami ring tao, puno actually. Ah, uh, hindi rin ako nakapag uh, video. So ayun, dito na ako nakapag-video, nakababa na ako. Malapit na tayo sa ano, tawiran. Tawiran going to my work. And super late na tayo kasi na-check ko yung time is two P M na, uh, two P M and five minutes na. two oh five na. So late na tayo ng bahagya R. Ayun. Ginaya si Hapam Hunter. So ayun na guys, ah, uh, whew, nakakahingal talaga. So napapansin nyo, nagpapayong na ako kasi medyo mainit na ng konti ang panahon. Kailangan na natin magpayong. Ay, kawawa naman yung ano, ibon. Yung ibon parang napilay siya. Pa, patakbo siyang naglalakad yung ibon. Ano siya, pilay. Kawawa naman. Meron din pa palang ano ganun, no? Mga bird na napipilayan. Kahit nakakalipad na sila. Ha, so, mamaya ulit guys, kasi malapit na tayo sa tawiran. And doon natin ipagpapatuloy ang ating vlog sa loob ng salon. Kasi nga, ah, aabutin pa natin ng mga fifteen minutes or ayun, basta mga ganong minutes ang kailangan nating i-upload today sa ating YouTube channel.
Ayan, so mamaya ulit guys. I love you all. So, ayun na guys. Pagpatuloy natin ang ating vlog. Nabisi kami sa salon. Sabi ko kanina, pag mag, ah, magpapatuloy ako mag-vlog sa loob mismo ng salon. Kaso lang, pagdating ko is may mga customer na dahil nga late tayong nakarating, nakapasok today. So, naabutan natin silang busy na. Then, ah, nataon din na pagkarating ko talaga sa mismong loob ng salon is may customer na rin nakaabang para sa akin. So, hindi na ako nakapaggawa ng video or hindi na ako nakapag-vlog again <sighs> dahil nga may customer na. So, ngayon, uh, malapit na yung iftar time. Ingay, ingay. Ah, uh, ano na, anong oras? Mag-aalas sais na po ng uh, hapon, ng gabi. And dahil wala tayong ulam, bili tayo ng ulam dito sa supermarket. And bibili rin ako ng water. Bibili ako ng chicken lang. Chicken tsaka sardinas na pinabibili ng aking kasama sa work. So, ayun na. Dito lang tayo sa loob ng uh, supermarket. Pakita ko sa inyo. Ang dami daw kasing tao. So, ayan. Wala naman pala masyadong tao. Ano lang ang tao na nasa counter na sila lahat. Kasi nga anong oras na, naghahabol na sila. So, hindi busy dito sa mga ano na to, sa mga, ang tawag ito, sa mga display nila. Pero dun mismo sa counter, ang haba na ng pila. Ang haba ng pila sa counter. So, nandito tayo ngayon sa bilihan ng manok, ng mga ulam, ng mga bread, ayan, bakery nila. Papakita ko sa kanila mamaya. So, yan yung mga ulam nila. Yung hindi ko maintindihan. Actually, hindi naman ako nakain yan. Yan, ito. Yan. Yan yung mga ulam nila. But ang bibili natin ito, manok dito. Mga manok nila guys. Dito. Ito. Ito yung bibili natin. Or ito na the roasted. Ito na lang siguro no. Pero gusto ko spicy kasi.
So ito na yung nabili nating chicken and water. Ayan, so punta tayo dun sa sa mga sardinas kasi gusto ng kasama ko ng sardinas. So bilhan na lang rin natin kasi nga uh, nakakuha naman tayo ng tips na okay okay for today's video. So bili tayo ng sardinas. Kuha tayo ng Filipino sardines. Saan pa dito? Doon tayo sa Philippine sardines. May araba kasi. Hmm. Ito na lang. five five two na ang kinuha natin. So, yun lang. Bibili natin. Nakabili tayo ng water, uh, chicken, and sardines. Tingnan nyo guys, hindi na masyadong busy. Kanina pag, pagpasok ko, daming tao, busy. Ayan. Kaninang haba ng pila, ngayon hindi na masyadong busy. Pero dito tayo. Kasi konti lang yung ano niya. Ayan, dito tayo, ano, ito lang yung binili natin. Yung chicken na may ano, red na tsaka fries. Tapos itong sardinas and ang water kasi wala na tayong water. Yan, wala na masyadong tao guys. Ay, nandun. Ayan. Kasi lahat ng tao ngayon nagmamadali na dahil mag-i-iftar na. Ayan, dito tayo sa counter. Ayun o, wala na, hindi na masyadong busy. Ayan na guys, nakalabas na tayo. <clears throat> Medyo mahina lang yung boses natin kasi nga uh, fasting pa. Nanunuyo na nga yung labi ko actually eh. Kasi nga, di naman tayo uminom ng tubig. So, pabalik na tayo ng salon. Oo, ang bigat!
Isang box kasi na tubig yung dala ko. So, anim na, uh, six pieces na tagwa one point five liter na water. So, para may stock tayong water. Actually, may water naman sa salon. Kaso lang, yung water nasa mismong counter. Tapos, pera ng counter, pera ng salon yata, hindi ko lang alam. Pero as much as possible, para yung, yung kuha lang tayo ng walang nagsisita sa atin, walang, walang nagtatanong kung bakit ako kumuha ng tubig. Ayoko ng ganun. So, then alam rin naman nila ng mga kasama ko na bumibili talaga ako ng sarili kong tubig. Yun nga lang, pag talagang walang-wala na akong water, tapos nauhaw na ako, uh, may times din na gusto ko magkape, ayun, kumukuha ako ng water. Pero hindi ko inaaraw-araw kasi nga, ayokong pagdating ng araw, masumbatan nila ako na kumukuha lang ako ng tubig, hindi ako bumibili. So ayun guys, kailangan ko talagang bumili at kailangan ko ng sariling tubig. So nakakahingal, ha? Nakakahingal. So mamaya ulit guys, pagdating natin sa mismo sa salon kasi alam ko wala nang masyadong customer ngayon and tahimik na, okay? So ayan guys, dito na tayo sa loob ng salon. Nakaupo na tayo actually. Napagod ako. Kahit yun lang ang bitbit ko, napagod ako. Kasi nga hingalin na tayo. Uh, habang tumatanda tayo, nagiging hingalin tayo. Ganon. Ano, nakakapagod. Alam niyo, napagod ka kahit yun lang yung bitbit mo. So ito nga pala yung chair ko. Dito tayo nakapwesto sa pwesto ko. So ayun na nga guys. Uh, maraming maraming salamat sa mga sumusubaybay or sa mga nanonood ng ating vlog. Thank you so much. Maraming salamat sa hindi nagsasawa. And sana huwag kayong magsawa talaga. Kasi bigyan niyo ako ng chance na maging isang tunay na vlogger. Maging isang tunay na content creator. Maging isang tunay na eme-eme lang, charis. Kahit walang masyadong magandang content guys, na-appreciate ko pa rin ang panonood niyo sa akin. Thank you so much. And dito na lang po magtatapos ang ating mini vlog. Thank you so much po. Please don't forget to like, comment, and share. Lalo lalo sa inyong pag-comment. And please don't forget to click the notification bell. And pag nag-click kayo sa notification bell, makikita nyo may lalabas na all. Pindutin nyo ang all para kahit paano lahat ng mga videos natin papasok sa inyong uh, YouTube and mapapanood ninyo kung gusto nyo man lang panoorin. Thank you so much guys. I love you all. Bye-bye. Bye.